Yes.
Ay, hi Ryan.
Hi.
Ah, ano?
Mag-hello lang ako sa'yo.
Ah,
Ay, saka papaalala ko lang sa'yo ah. Hatid kita mamaya ah.
um, magkita lang tayo mamaya.
Okay.
Okay. <laughs> Um, Ryan, mga kasama ko dito.
Hi.
Hi!
Sige.
Bye.
Bye.
Best friend. Hi, Catherine.
Hi, friend!
Hi, best friend!
Catherine, lunch tayo?
Ah, uh, thank you.
Tara, halika! Ah, okay. Girls, halika na.
Catherine, may baon ka ba?
Ah, oo eh.
Minsan naman huwag ka nang magbaon. Kain tayo dun sa karinderya ni Aling Ojang, ha?
O, sige.
Catherine, may kapatid ba si Ryan?
Ah, oo.
Talaga? Kahawig niya?
Ah, actually, oo.
Ay! Uy, Catherine, reto mo naman ako.
Um, hindi pwede eh.
Bakit?
Aalis na eh. At saka, babae kasi.
Nakakainis naman to. Buti ka pa. May special someone. Masarap ba? Love mo siya? Kakainggit. Catherine, hindi ka ba natatakot? Halimbawa na may mangyari?
Katulad ng ano?
Halimbawa, yung niloloko ka lang pala niya. Hindi ka pala talaga niya mahal. Di ba ang sakit-sakit nun?
Wag naman sana.
Anak, mag-iingat ka.
Huwag mong kalilimutan magdasal para malayo ka sa disgrasya.
Opo, kayo rin po. Ingatan niyo sarili niyo.